Hello, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare na itong isang coins na idadagdag natin sa ating koleksyon. Bago sa lahat, shout out sa inyo sa mga nanonood o sa mga nagsasubscribes. <laughs> Na ano, nabubulol tayo, nagsasubscribes at pumapalo at saka nagla-likes at paki-press na rin sa notification bell para naman po masubaybayan nyo ang aking mga video. At saka kung mayroon kayong mga comment, comment na lang kayo sa comment section sa baba. At shout out sa inyo. At magandang araw. Araw tayo na ngayon na Martes, petsa 19 ng Nobyembre sa taong 2024. At naway pagpalain tayo sa araw na ito ni Jesus Christ na naway ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan at i-guide niya tayo. Na naway success tayo sa ating mga gawain sa mga araw na ito. At ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan at naway guide niya tayo. Hindi tayo makakasala sa Kanya. Itong lalo na sa inyo at sa ating kapwa. Amen. At balik na po tayo dito sa aking coins na isi-share sa inyo. Itong coins na ito ay 1 piso. Kanyang face value, 1 piso. At kung saan nakalagay ang imahe ni Dr. Jose Rizal. At ang taon kung kailan siya inilabas noong 2003. At nakalagay dito ang Republika ng Pilipinas. 2003. Ano tayo ngayon? 2024. Mayroon na siyang 21 years. 21 years na siya. Parang kailan lang, no? Parang kailan lang siya inilabas at ngayon mayroon na siyang 21 years mula nung inilabas siya. Ang bilis ng panahon, no? At baka mayroon kayo nito at magtabi-tabi na kayo at tingnan nyo kung may error ang inyong coins dahil yun po ang may matataas na value sa mga pagkukulik ng mga collectors. Kaya nito na ano na nangyari sa kanya, parang ano na siya, nahihilis na o ano ba na ano, tingnan nyo ang kanyang pangalan. Ang pangalan niya ay hindi na mababasa. Yan po. Ano, ang kanyang pangalan, ang kanyang Dr. Jose Rizal po ay napapanas na, no? Ang kanyang Jose Rizal ay hindi na po mababasa. Yan po ay tinatawag na ano, hindi yan human error, kundi tinatawag na natin na nature error dahil sa Sa nature na siya na ano, na-error sa tagal-tagal siguro at kanya siyang sino-sino ang humahawak o ano ba ang nangyari sa kanyang pangalan, kung bakit ito ay napapanas. Yan po ang pangalan ni Jose Rizal. No? Ano na masyadong napapanas. Tingnan nyo ang kanyang Jose at sa kanyang Rizal, hindi na mababasa sa katagalan. Yan po na kanyang mga imahe dito sa coins. At ang kanyang round na hindi natin masasabi o mabigkas dahil wala tayong panukat. At sa kanyang kapal, kung ano siyang kapal, kung ating kalkuluhin ay parang nandyan sa 5 mm o 6 mm o ilan pang mm siya dahil wala po tayong panukat. At ang kanyang likuran o harapan o ano ba to, reverse overs, di kay ano noon dito sa ginawa noong 1993. Ang tagal ano, 1993. At ano na tayo ngayon, 2024. Ano na, 2007, mayroon na sa mga ano, mga 30 years mula nung ginawa siya. Yan po nakalagay kung kailan siya ginawa, 1993, at ang gumawa po, ang humawak ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po ang BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ngayon ay pinapalitan na ito siya. Ang pinapalit nito ay ang NGC. Ang NGC po, New Generation Currency, ang coins ni Pangulong, mahal nating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ang kanyang coins na ipapalit dito. Yan po ang bagong coins. Ito po ang tinatawag na NGC. Yan po. Dr. Jose Rizal pa rin ang imahe. At nakalagay dito po ay ano, ang sa kanyang ano, nakalagay pa rin ang Republika ng Pilipinas at saka ang kanyang face value at ang worth 1 piso at ang kanyang mint mark. Ito po ang bago ngayon. Ito po ay pinapalitan na, dahan-dahan na ito mawawala. Kaya kung mayroon kayo nito, magtabi-tabi na kayo para mayroon kayong nahawakan na ganitong coins. Dahil ito na po ang ipapalit na coins. Tinatawag na NGC, New Generation Currency.
Ito po ang coins ni Pangulong, mahal nating Pangulong si Rodrigo Duterte. At ito po ang Pangulong, pinagawa ni Pangulong Noynoy Aquino III. Yan po ang coins na 1 piso, magkaparehang value. At ito po, ngayon na po ay circulated pa ito. Mabibili pa natin ito. Magagamit pa natin ito. Dahil hindi pa ito pini-phase out o ano hanggang sa ngayon. Pero dahan-dahan na ito nawala dahil hindi na po gumagawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas nito, kundi ganito lang coins ang kanilang ginawa, ang NGC. Kaya mapalad kayo kung mayroon kayo nito na coins at naitabi nyo, lalo na yung maganda-ganda at makikinis-kinis na coins. Yan po ay pinakapaborito ng mga collectors, lalong-lalo na kung may error. Yan po, may isang araw, dito rin may araw at tatlong bituin na sumasabi na sumasagisag na tatlong pulo dito sa Pilipinas. Ito po ay sumasagisag na Pilipinas. Ito po ang Luzon, Visayas, Mindanao, ang tatlong pulo sa kasaysayan. Itong bundok na ito ay Bundok Mayon ba to? Bulkang Mayon o ano ba na bundok to? Hindi ko na masyadong na ano. At ito po ay lumalarawan sa ating economics, ekonomiya o business, o tumatakbo ang ating economics. Kaya clear ang ating nilagay dito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat at paki-share at paki-press na rin sa notification bell. At saka kung mayroon kayong comment, comment na lang kayo sa baba sa may comment section. At saka huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!